Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome to Hinaguan Nature Park. At for today's video, naglilinis nga ako ng mga halaman ko dito sa may bakuran kasi nga ang dami na nilang mga hindi na sila mga unnecessary movements. Unnecessary movements. Mga hindi na kailangan dito ng mga dahon-dahon ng ating mga pananim na klase-klaseng mga halaman. So tinanggal ko sila, tapos naglinis na rin kami ng ilog, nagdilig ako ng mga bago kong pananim kasi may mga bago akong lipat, tapos diniligan ko yung mga pinapananim ko yung mga halaman at mga bulaklak dito sa may nature park. Kasi sa park na to, yung mas parting maganda ang bulaklak kasi pang background talaga dito sa mga picture-picture. At syempre, alam mo naman ako, talagang hands-on talaga ako sa paggagawa dito kasi ayaw ko naman iasa lahat sa mga trabahante ko. At ang dami nga natin mga guests ngayon. So maraming maraming salamat sa mga pumunta. Thank you so much kasi talagang patuloy kayong sumusuport dito sa Hinaguan Nature Park. At marami sila at may mga gwapo din sila mga kasama. <laughs> Hindi ko alam kung taga saang lugar to sila, pero ang dami nila, guys. At nagpapasalamat talaga sa mga pumupunta dito kasi kahit galing sila sa ibang mga resort like Golden Dream at saka sa Laga Pool din sa tapat at sa Spring View. Talagang after nilang maligo ng mga alas 4, alas 5 dahil tapos na sila doon sa mga resort, saka sila dadaan dito sa bahay para magpa-picture. And I'm very thankful kasi masaya sila pag pumunta dito. So talagang na-appreciate ko talaga, guys, ang inyong pagpunta. Kahit hirap na hirap kayo sila ni Mother o hirap na hirap sila tumawid sa tulay. Anyway, pinupuntahan pa rin talaga nila ako. Nagpapasalamat talaga ako. At syempre pag pumunta ka dito, kailangan talaga, gusto ko talaga i-develop tong Hinaguan kasi gusto kong makita niyo maganda talaga yung itsura niya. Hindi lang kayo pupunta dito because of me, but pupunta kayo dito kasi talagang gusto niyo yung lugar. So magkukulitan muna tayo with the guest. So ikaw number 2.
Kalipay na kailak ko, no?
Ikaw umiyak. Ako sa dinita, lapit ka dinita, may plaster. Ikaw, magilak-ilak man tayo, magilak kay. Hindi mga gwapa. Ba, magdurian, oy. Alam, mother.
Oy.
Magay ka nakatabok ka, mother.
Kailangan kay para makita daw sa imo.
Pasko ka sa mother, oh. Yeah, picture.
Mga pretty ba?
Hala!
Sige, ako isunod, ako isunod. Ay!
Oh, sige, yo.
Wala naman tanan dili na.
Picture na tayo na.
Number. Yun lagi nila ito mo.
Target lang.
Mura gamay mag
Maipit gid ka diya ba?
One, two, okay, ready. Smile po ah. Maganda yung family reunion. Tapos nakita niyo na po yung ugat ng angkan ninyo. Pero, hala.
Hala.
Hala, nak.
Uy, uy.
Happy Father's Day. Thank you.
Thank you.
Thank you. Sana sa nila. Happy birthday!
Thank you. Thank you.